CATRIONA Gray nagsalita na sa paghihiwalay nila ni Sam Milby. Matapos ang ilang buwang espekulasyon, kinumpirma ni Sam Milby ang kanilang hiwalayan ni CATRIONA Gray. Sa isang panayam noong ika-19 ng Pebrero taong 2025, sinabi niyang maayos ang kanilang relasyon kahit wala na sila. Binigyang diin ni Milby na walang third party na naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. Partikular niyang itinanggi ang mga balitang may kinalaman si Moira de la Torre sa isyu. Ayon sa aktor, "There was never a third party sa amin ni Kat. That needs to be cleared." Dagdag pa niya, dapat mag-ingat ang publiko sa mga impormasyong nakikita online na walang sapat na ebidensya. Samantala, hindi pa nagbibigay ng pahayag si CATRIONA Gray tungkol sa kanilang hiwalayan. Noong 2020, isinapubliko nina Milby at Gray ang kanilang relasyon at na-engage noong 2023. Gayunpaman, napansin ng mga tagahanga noong 2024 na hindi nasuot ni Gray ang kanyang engagement ring at tinanggal ang kanilang mga larawan sa social media. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, parehong nakatuon sina Milby at Gray sa kanilang mga karera. And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.